Karamihan sa atin, ayaw matulog sa kulungan, pero si John Belivo, 3 taon na niyang ginagawa yan. Naglalakad siya mula sa isang bansa papunta sa isa pa. Ang goal niya ay ikutin ang buong mundo ng naglalakad lang. Dahil dito, natutulog siya sa bahay ng mga taong hindi niya kilala at minsan sa kulungan. Pero ngayong umaga, habang ready na si Belivo umalis, wala yung police chief na pumayag na doon siya matulog. At yung mga guwardiya, hindi talaga naniniwala sa kwento niya. Kakaunti lang ang may oras o gustong maglakad ng ganito kahaba. Pero pinapakita ng research na kahit kaunting lakad lang sa daily routine mo, malaki ang maitutulong sa kalusugan mo. So, ano ba talaga ang nangyayari sa katawan mo kapag dinagdagan mo ang dami ng steps mo kada araw? Kahit isang afternoon stroll lang, kayang pagandahin ang mood mo at bawasan ang symptoms ng anxiety at depression. Ang paglalakad, lalo na kung mabilis, ay nakakatulong mag-release ng pain-relieving endorphins at bawasan ang stress hormone na cortisol. Sa loob lang ng ilang linggo na dinagdagan mo ang steps mo sa routine mo, mag-a-adapt ang katawan mo. Kahit mukhang simple, ang paglalakad ay nangailangan ng coordination at effort mula sa maraming muscles sa legs, torso at likod mo. Para makasabay sa pagtaas ng energy demand, nagbabago ang mga ugat sa paligid ng mga muscles na ito para magbigay ng mas maraming oxygen. Kasabay nito, nagiging mas efficient ang puso mo sa pagbomba ng dugo. Sa loob ng ilang buwan, ang mga pagbabagong ito ay kayang magpababa ng blood pressure mo at bawasan ang risk mo sa heart attack at stroke. Ang pagdadala ng bigat ng katawan mo habang naglalakad ay nagbibigay ng stress sa mga buto. Pero ang stress na ito ay lalong nagpapalakas sa buto dahil pinasisigla nito ang absorption ng calcium at minerals. Kaya naman, ang maraming taon ng tuloy-tuloy na paglalakad ay makakatulong mapanatili ang bone density na karaniwang bumababa habang tumatanda. Ang pagbuo ng lifelong walking habit ay may maraming iba pang benepisyo, mula sa pagtulong sa weight management hanggang sa pagbaba ng risk mo sa type 2 diabetes, maraming cancers, at dementia. Sa madaling salita, ang paglalakad ay ehersisyo. At hindi tulad ng ibang forms, hindi ito nangangailangan ng equipment at mas madalas itong accessible sa mga tao na may iba't ibang edad at fitness levels. Karaniwan, ang activity trackers ay nagtatakda ng 10 hakbang bilang ideal benchmark. Pinapakita ng mga pag-aaral na anumang pagtaas sa bilang ng hakbang kada araw ay makapagbigay ng benepisyo sa kalusugan at hindi kailangang tuloy-tuloy ang mga hakbang na ito. Para sa mga nakatira sa walkable neighborhoods, madaling maipon ang mga hakbang sa buong araw.
Ang paglalakad papunta sa trabaho, para bumili ng groceries, o para makipagkita sa mga kaibigan. At ang paninirahan kung saan madaling puntahan ang mga tindahan at amenities ng naglalakad ay may sarili nitong mga perks. Ang mga residente sa mga komunidad na ito ay kadalasang hindi masyadong umaasa sa mga sasakyan, na nagreresulta sa mas magandang kalidad ng hangin at mas kaunting greenhouse gas emissions sa lugar. At maaari pa nitong baguhin ang pananaw mo sa mundo. Isang pag-aaral sa mga senior citizens sa Hong Kong ang nakatuklas na ang mga nakatira sa mas walkable na lugar ay nakaramdam ng mas kaunting kalungkutan at mas malaking life satisfaction kaysa sa mga nakatira sa hindi gaanong walkable na lugar. Kaya, bakit hindi na lang maglakad ng mas madalas? Isang malaking dahilan ay maraming tao ang walang access sa ligtas at maayos na lugar para maglakad-lakad kahit alam na ang mga benepisyo ng paglalakad. Maraming syudad at bayan ang idinisenyo na para lang sa pagmamaneho. Ang mga gobyerno ng estado at lokal sa buong mundo ay madalas na inuuna ang pagpopondo para sa mga highway at kalsada kaysa sa mga bangketa at pampublikong parke. At kahit may mga walkable spaces, hindi laging pedestrian-friendly ang mga ruta papunta doon. Sa US, ang mga residential at commercial areas ay karaniwang magkahiwalay ang zoning at madalas na konektado lang ng mga abalang kalsada. Pero may mga paraan para gawing mas foot-friendly ang mga lugar. Noong 2013, binuksan ng mga opisyal ng Vancouver City ang Comox Helmcken Greenway. Ginawa nilang walkable at bikeable space ang isang 2 kilometrong kalsada. Natuklasan ng mga pag-aaral na pagkatapos itong buksan, mas nag-ehersisyo ang mga taong malapit sa Greenway. Nabawasan nila ang kanilang daily car trips ng 23% at nabawasan ang kanilang personal greenhouse gas emissions ng 41%. At kahit maliliit na hakbang ay makakatulong. Sa mga lugar tulad ng Bethel, Vermont, halimbawa, pinaganda ng mga miyembro ng komunidad ang walkability ng kanilang downtown sa pamamagitan ng pagdagdag ng simpleng features tulad ng painted crosswalks at curb extensions. Tungkol naman kay Beliveau, sa huli ay pinalaya rin siya ng mga gwardiya. Naglakad siya ng mahigit 75,000 kilometro para matapos ang kanyang paglalakbay. Pero malinaw na hindi mo kailangang maglakad ng ganito karami para makita ang epekto.